Yan, ano ba yan? Bigyan mo si ate. O, di ba? Doon mo anuhin, Jen.
Kakulay mo yung, kakulay mo yung saging. Ayan, oh, dilaw. Say hi to my vlog.
Ha!
Yeah. Ah, hindi.
Mukha akong saging. Ano? Suman.
<laughs> Natawa siya. Natawa si ate, oh, di ba?
Mukha akong suman.
Oh.
Ala, ganyan ba yun?
Mm.
Ala, dalawang ano lang. Galing naman yan. Dalawang putol lang yan.
Buti na lang may Roger tayo.
Ay, ayaw ko yan. Kasi payat.
Oh. Ano masasabi mo kay Roger, friend?
Magaling.
Magaling mag?
Manguha ng saging. Magnakaw. <laughs>
Ah. <laughs> Pinagtrip pa si Roger. Sisiw lang kay Roger mga ganyan eh.
Oo nga. Bigyan,
Ang tawag dyan?
bigyan natin kay ate ito. Bigyan na natin ang sayo.
Mm, oh. Wow, ang bait-bait naman nito.
Sa'yo?
Namimigay ng ayuda. Oh, tat oh.
Ate, oh.
Thank you. Buli, buli mo ang may salakyan to.
Mm. Ay, Roger, sa gilid-gilid ka.
Ano daw?
Tatakbo ka bang mayor?
May sasakyan.
Oh, mayor.
Kaya mo, hindi nila ako sasagasaan yan.
<laughs>
Hinayang sila sa akin eh. Wala nang maganda sa mundo pag ako sinagasaan. <laughs> Ah. Tatakbo ka bang mayor?
Hmm, hindi. Presidente.
Presidente agad?
Oo.
Hindi ba muna vice president ng...
Presidente ng mga...
Di ba muna vice president ng Cecilia? <laughs> Kasi namimigay ka saging, oh. Bigyan mo kay Manong Nonoy isa, sabi mo naman, oh, ayan. Pinabibigay ng kapitbahay mong tatakbo ng vice president muna. Kasi nakakahiya naman kung president. Nakakahiya naman kung presidente ka kaagad. <laughs> Di ba?
Oo nga. Nakakaya.
Oo.
Padalagan siya.
Oh, bubutuhin mo ba siya?
Ano, ah, bobotohin mo talaga.
Ah, bubutuhin ka daw niya, friend.
Oh, may isa na akong boto, friend.
Oo, um, oo. Hindi ako taga Cecilia eh. Ano lang ako, dayo. Oo.
Nami pa daan magluto.
Oo.
<laughs>
Nami, taga din ka?
Bakulod.
Ah, bako, ayun, taga Bacolod sila. Mabuti mo nga sila.
Ay, Roger, kunin mo na to.
Ay, ay, taga Bacolod.
Oy, eh, saan ang sa'yo dyan? Friend, kumuha ka na.
Di na, pre, mayroon pa ako.
Eh, baka hindi pa mahinog yun.
Naka.
Jer, kunin mo na to, Roger, oh.
Ay, Roger, mag, magdala ka na sa aton.
Sa akin na yung mahinog.
Kunin na yung sa hinog.
Kunin mo na lahat yan.
Ay, bigyan mo na si Manong Nono isa.
Oo.
Para mayroon din siyang saging.
Oo.
Mm-hmm. Siyempre, dapat bigyan ng kapitbahay.
Oh, sige na, kunin mo na. Ano ba?
Boy na dito, ano.
Sa akin yung may dilaw.
Oh, kuha ka na ng kuha mo.
Kasi ano,
Iwan mo na yung ayaw mo na. Kuha ka lang nung sayo.
kunin mo na lahat nga yan. Ito nga yung hiwalan.
Sa amin na yan?
Ito. Oo.
Magagalit sa Ate Marut, lagot ka.
Hindi.
Ah, hindi ba?
Para doon sa... Kunin mo na, Roger.
Oh, bigyan. Oh.
Anin ko naman yan. Wala naman akong kasamang kakain.
Hmm, nga. Kaya nga. <laughs> Oo.
Gagawin ko lang naman pang ano.
Pampa-beauty.
Ay,